I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga ngayon sa social media ang post ng Star Magic. Alam naman natin na kapag meron ngang event ang Star Magic, ay talaga namang itong ating couple ay hindi nga nagpapahuli at talaga namang nakikita nga natin sila together na umattend nga sa mga ganitong event. Lalong-lalo na nga ngayon na meron ngang darating na Star Magical Christmas twenty twenty-four na kung saan ay pinag-uusapan na nga nga rin ngayon sa social media ang larawan na ito ng ating couple. At ayon pa nga guys sa post ng Star Magic Pills, this the season for magic. The most magical Christmas celebration is coming. Watch Star Magical Christmas twenty twenty-four on Star Magic YouTube channel this November twenty-four. Na talaga namang abangers na nga ang maraming bablis dito. Dahil talagang ito ang ating couple ay hindi nga nawawala sa mga ganitong event at excited na nga rin sila sa magiging couple outfit ng ating DonBelle na sila Donny at Belle Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.